Yun, so magandang araw mga tol, no? So ito na yung update doon sa ating nakuwang tindahan. Pwesto doon sa Block 40 Addition Hills. Dito tayo nakakuha kasi sa Sinag sa may amin. So tinitirahan namin, wala na masyadong mga pwesto, no? And dito maganda rin yung location niya, likod dito ng palengke and residential area. So aayusin natin itong tindahan. The next day, papipinturahan natin ito ng kulay yellow. So, ayan na nga. So, kulay yellow, no? Ang kinuha nating klase ng yellow is sunflower yellow para maliwanag and malamig sa mata. So, madali din itong malolocate kapag may mga delivery tayo from Shopee, Lazada, or Lalamove. May mga orders tayong pumasok kasi online din naman natin yan. Kahabaan kasi ng Block 40, siya lang yung ganyang kulay ng tindahan. Hindi ko masyadong sure, pero yun, nag-ikot na ako and siya lang talaga. So yung ganyang katingkad na yellow sa kahabaan ng Block 40. So mas madaling malolocate, maliwanag sa mata, especially kapag gabi at pagtatamaan niya ng ilaw. So nagpagawa na rin tayo ng tarpaulin na ilalagay natin dun sa taas as label ng ating tindahan. So Jong's Kitchen niya, syempre. So andyan yung ating YouTube channel na Jong's Kitchen at iba pa. Andyan yung ating contact number and then yung ating FB page as well as yung ating personal FB account. So dumating na rin yung orders nating mga kit like sangkalan, yung faucet extension, meron din tayong biniling mga stainless strainer, scooper, siyanse, tray, at saka mga mixing bowl. So mas madali at mas magandang gamitin ng mga stainless na yan kaysa sa mga plastic, kasi yung plastic mas kapitin ng sebo, no? Dahil nga baka mostly yung ating ingredients na gagamitin, so mas prepared natin gumamit ng mga stainless materials para hindi mahirap maglinis. And yun nga. So hopefully maging successful yung business na itatayo natin and kita-kits tayo. So maraming salamat and thank you!